Yun nga, no, mga kamata. Samahan nyo kami, gagawin tayo maganda-ganda. Mm-hmm. Ang gawain ng mga lalaking tigasin. Tigasin. Ayan. Ito, gagawin natin. Tayo maglalaba. Tayo maglaba, samahan nyo ako. Wala eh. Ayan, lagay tayo muna ng tubig. Washing. Lagay muna tayo ng tubig sa washing. Ay. Ayan na. Ayan, lalagay tayong tubig. Ay, lalaban natin. Mga damit. Samahan nyo ako. Balikan ko kayo dyan. Maglalaba lang ako. <laughs> Tara guys, tayo magsampay na ang ating nilaban. Ayan, sampay natin para matuyo. Sampay lang natin. At maganda naman ang sikat ng araw. Kaya hindi na natin i-dryer. Sikat ng araw na lang ang kusang magtutuyo dyan. Ayan. Tayo sampay na. Ayan. Sampay na natin mga kamata. Tapos na tayo. Alright. Sampay natin lahat nang matuyo na. Wala tayong problemahin mamaya. Ah, gawain ng mga tigasing lalaki. Tigalaba, tigasaing, tigaluto, tagalinis ng, ng, ng bahay. Ayan. Tayo mga lalaki.
Hmm. Baliktad na ngayon. Sayang ang tattoo. Sabi nga. Ayan. Tayo magsampay. Mga kamata. Nakikita nyo ako, andito. Natatabunan tayo ng ating mga sinampay. Grabe naman. Napakarami ng mga sindamit. Pinagamitan. Sa susunod kasi, wag na kayong magdamit. Para wala nang lalaban. Okay. Ayan, tapos na. Ano ba? Ano gagawin? Ay, may okra pa pala dito. Ay, okra. Ayan, tayo okra. Tapos kain natin. Hmm. Hmm. Ah, tamis. Nya, oh. Nagmukbang pa tayo konti. Sige, bye-bye.